Hi guys! Welcome to Mhavyz Tutorial, and today's tutorial, ang ituturo ko sa inyo ay kung paano nga ba na-hide ang nilalikes natin sa ating TikTok account. Halimbawa yung crush natin, nilalike natin ang bawat videos niya, then may jowa pala siya and yung jowa niya ini-stalk ang ating profile para makita kung nilalike ba natin yung jowa nila. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano natin i-hide ang like sa jowa ng may jowa. Ayan, so first kailangan natin pumunta sa ating TikTok app. Pagpasok natin guys sa ating TikTok app, sa may bandang kanan sa baba, makikita natin nakalagay profile. So kailangan natin i-click yun or kailangan natin siyang i-open. Pag-open natin nun, sa may kanan uli sa may bandang taas, merong three lines or three horizontal lines, kailangan natin siyang i-click. Then pupunta tayo sa ating settings and privacy. Pagdating natin sa ating settings and privacy, makikita natin ang privacy, so kailangan natin siyang i-open. Pag-open natin sa ating privacy, scroll lang natin siya, then makikita natin yung nakalagay na safety. Hahanapin natin dito ngayon yung like videos. So kung nakalagay dito sa may like, like videos, mapapansin niyo sa may bandang kanan, ang nakalagay sa kanya is only me. So ibig sabihin, ako lang ang nakakakita ng lahat ng nilalike ko na videos. So i-open natin yan. Kung mapapansin niyo dito, sabi niya, who can watch your like video? So dito na, dito pumapasok yung salitang kapag naka everyone yan. So ibig sabihin, pag pumasok sila sa profile ninyo, makikita nila lahat ng nilalike ninyo na video. So sa akin, naka-only me siya. So ako lang nakakakita. Kung gusto niyo makita ng kahit na sino, kung sino yung nilalike ninyo, so pipindutin niyo lang ito or i-highlight niyo lang siya. Ayan guys, pag naka-highlight na siyang ganyan, so ibig sabihin lahat makakakita na kung sino man ang nilalikes ninyo. Kaya lagot kayo sa mga jowa na may jowa pag ang crush ninyo ay may jowa na. So kailangan natin ilagay sa only me para tayo lang ang nakakaalam kung sino nilalikes natin. So guys, sana may natutunan kayo at kung nagustuhan niyo ang videos na to, please hit the like and subscribe para sa ating mga darating pang uploads. Thank you guys and God bless!